Ayan o. Kabila naman, ayan din. Tapos oil seal na ipit na. Ayan o. Dalawa oh. Sa taas okay na naman.
Tama, di sabay na natin na lang palitan.
Sabay-sabay talaga.
Ganyan pala yan. Yan yung o-ring dyan, di ba, no?
Yan.
Pag nakapal na.
Ayun oh, taba niya. Tsaka hindi na siya, parang ano na siya masyado eh. Malaki.
Ba't tumataba?
Kalumaan.
Naisan, parang init.
Hindi na siya nabalik sa dating ano niya.
Ayun,
Ano siya?
susunod yan naman tsaka ito. Wala dun eh, hindi siya available. Maganda dun eh.
Center spring, tsaka itong din.
Ayun, tatlong item.
Slider piece, nakakuha ka.
Wala, yun pa rin. Bago pa lang din yan.
Bago pa lang, nakakapit pa naman.
Nakapit pa eh. Halos wala pa nga yata isang buwan, di ba? <laughs>
Wala pa.
DS, pupunta ba tayong gasoline station?
No. Hindi. Bakit?
Kasi magpapapalit sana tayo eh.
Nang? 1 milyon?
Ha?
<laughs> 1 million.
Magkano?
1 milyon naman.
Yan, sa tagpi, magsasara.
Nag-gas lang ako eh. Nag-gas lang kasi ako eh.
Ayan.
Gas ka dyan? Pagalitan ako ng ano, na. Tig 50 pesos na iwan ko kay Emma, tapos walang pera talaga eh.
Pag gasolina kasi masakit sa ilong eh.
Parang hapdi pa sa mata, no? Hapdi sa mata eh. Mabango, pero makahapdi sa mata.
Nakakabusog eh. <laughs> Hindi ka makakaramdam ng gutom dun eh.
Oo nga.
Gasolina?
Pag nasingot mo na masyado akong
Busog.
Matatanggal pa? Hindi na.
Dumi siya.
Ayan, pa sa bayan naman yung pagpalit niyan eh. Sayang sana kung mayroong ano, para sabay na sana no, bagong o-ring no. Pero mura lang yan ang mga o-ring na yan, 38 ang isa.
Itong mga to.
Oo.
Mm.
Yan oh. Oil seal nga, 100 ang oil seal eh.
Yung malaki.
Oo, yung malaki. 17, may o-ring na 17.
Itong o-ring, ito yun. Baka ito yung sinasabi mo mura lang.
Oo, yung 17 lang. May spring clutch. 36 pala yung spring clutch.
Oh, mura.
Oo. Oh, 36 pesos lang.
Mura no.
Hmm.
Pero genuine kasi may ano sila eh. May ganito sila oh.
Oo. Oh, yung may kintab. Tapos yung belt 780, samantala sa Motor Central 1,000 na yan, 800 yata.
Thailand pa.
Pag in case emergency yan eh.